Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Umarangkada kaya siya ng bonggang-bongga dito? Kung ano to at sino to, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. Ayun nga, syempre umaarangkada ang ating pambato ng bonggang-bongga yesterday. Nako, yung pasabog ni Krishnah sa kanyang eksena ay napakaganda. Gusto ko yung suot niya yesterday. Talagang masasabi ko, iba talaga ang galing at ganda ni Krishnah, no? Ang galing mag-ayos, ang ganda ng mukha, ang ganda niyang mga ginagamit niyang damitan dito. Sobrang sabi ko, panalo talaga si Krishnah. May mga nagsasabi na ko kung sa Miss Universe niya sumali ay baka panalo yan. Ako, hindi ko nakikita sa Miss Universe. Siguro, makikipaglaro ng todo-todo. Pero siguro kung sa Miss Grand to sumali, ay nako, parang feeling ko panalo. <laughs> Panalo yung beauty. Pero kasi syempre nandito siya sa Miss World. So, i-manifest na natin na siya ang makakakuha ng second crown. Ganon! Syempre may mga nagtataas ng kilay. Ay nako, assuming kayo. Pero kasi ako kasi, parang nandoon lang ako sa part na maging positive lang tayo sa nagiging laban dito ni Krishnah. Huwag na tayong masyadong manghanas. Kumbaga parang maniwala tayo sa ipinapakita niya at pagkatiwalaan natin yung mga galawan niya. And malay natin, di ba? Manalo matalo, at least ang importante doon ay sumuporta tayo sa kanya. At syempre, inilaban naman niya ang Pilipinas. May nagsasabi nga sa mga comments na sabing gano'n, nako kung sa ibang pageant to baka nanalo na yan. Pero kasi sa Miss World, kasi daw ang Miss World daw, hindi daw tumitingin si Madam Julia doon sa ipinapakita ng kandidata about yung galawan, tapos yung brain or yung body, hindi daw doon tumitingin si Madam Julia, kundi kung sino daw yung paborito niya at gusto niya. Ayun daw yung pinapanalo niya. Ako, I don't think so. Siguro nakikita niya yung lahat ng kandidata and then ayun siguro yung napipili niya. But Alam naman natin, iba talaga ang Miss World, kaya ipanalangin na lang natin na sana magustuhan ni Madam Julia ang ating pambato, di ba? So, yon. So, para worth it yung lahat ng ipinapakitang laban dito ni Krishnah. So, yun na lang. So, isipin natin at ipagdasal natin na sana siya talaga ang gusto ni Madam Juliang manalo ngayon taon na to. Kahit sinasabi ng iba na mahina naman siya sa Beauty with a Purpose, hindi ganun kabongga yung advocacy niya. I hope na sana talaga na si Madam Julia ay magustuhan siya. So, yan! Kahapon, naganap nga ang parang, ano, di ba, nagkaroon nga ng first cut para sa talent. And then, napasama doon si Philippines. And then, nagkaroon uli ng, kumbaga, second back para sa competition na to. Siguro yun na yata yung final ano nila at kukunin na doon kung sino yung mananalo. So nag-perform kahapon si Krishnah. Hindi ko alam kung ano yung talent niya, kumanta or something. Parang feeling ko kumanta, <laughs> di ba? So yon. So I hope na sana ay maitaas pa ni Krishnah yung laban niya dito sa about sa talent, and then sana siyang yung mapili. So depende kay Krishnah kung paano niya inilaban yesterday at paano nagustuhan ng mga hurado. But for me, Krishnah Gravidez, sobrang saludo ako sa ipinapakita niyang galing. Tapos ang ganda-ganda niya yesterday. Nagbigay siya ng pasample ng pasarela yesterday. Susuot niya nga yung color yellow na damit niya na ang gandang tignan. Ay nako, panalo. Sabi ko, ay nako, kaabang-abang talaga kay Krishnah yung, ano, inaabangan ko yung fashion show. Tapos ang inaabangan ko din yung top model. I hope na sana talaga siya ang makuha dyan. Ewan ko kung bakit, pero yun talaga yung gusto kong makuha niya. Eh, kung si Megan Young nga, eh, naging madali para sa kanya. Eh, syempre, madali din yan para kay Krishnah, di ba? So, doon ako na-excite. Oo. So, tingnan natin bukas kung ano magiging resulta ng kanilang talent portion para sa semifinals ng competition na to. Tingnan natin kung aangat nga o si Philippines nga ba ang nanalo dyan. Pero kung hindi naman, okay lang yun. Kasi syempre, di ba, parang sa hirap ng competition na to, sa 108, eh kung napapansin yung kandidata natin, winner na tayo doon, <laughs> di ba? So, yung iba nga hindi nga pumapasok eh. Ewan ko kay Oppo bakit wala siya sa talent. Ang alam ko, magaling siya mag kuleleng-kuleleng yung gitarang maliit. So, yon. And then, kumakanta din siya eh. Kaya lang yung kanta niya kasi iisa lang. <laughs> Charot. So, yon. Anyway, good luck at malalaman natin yan.
Pero nakakabilib, di ba? Kasi pumasok siya sa sports, pumasok siya sa talent. So kanina nga ito na, Diyos ko, naganap na ang head-to-head challenge ng Miss World. Hindi ko pa nakikita yung kay Krishnah, pero baka mamaya lumabas na yan. Eto nga, sabing ganon, tingin daw ba natin makakalusot kaya si Krishnah dito sa head-to-head challenge? Or baka dito na pumasok si Oppo? Ako para sa akin, magaling naman si Krishnah. Napanood ko yung mga ilang interview niya. Maganda kung paano niya sagutin yung mga question sa kanya at kung paano siya mag-deliver ng mga sinasabi niya. And I think prepared din siya para dito sa challenge na to. Hindi ako nag-e-expect na mapipili siya sa top cut. Pero tingnan natin. <laughs> Nag-aabang ako kung ano yung magiging resulta dyan. Kung nandiyan dyan siya, ay nako, good for her. Pero kung wala naman siya, okay lang yon. So tingnan natin kung ano ang ipapakitang gilas dito ni Krishnah. Sobrang bibilib na ako talaga kapag <laughs> nandyan na siya. Wala na, atin na ang corona. Charot! <laughs> So yon. So abangan natin kasi dito nga mababago ang takbo ng laro sa totoo lang. Kasi syempre may mga lulutang dyan na hindi mo inaasahan sa head-to-head challenge. Lalabas ang galing ng mga ibang kandidata dyan na hindi napapansin or napapansin na. So, depende yan sa magiging laro ng mga candidates. Kasi syempre mararamdaman nila yan kung nagpapakatotoo yung kandidata. But for me, I'm so excited kung ano ang ipapamalas na galing dyan ni Krishnah. At tignan natin kung makakapasok nga ba siya dyan sa head-to-head challenge na yan. So, I'm so excited for her. And then, bukod doon sa head-to-head challenge, inaabangan ko nga yung top model at saka yung fashion show. Ang alam ko, fashion show ang susunod dyan sa head-to-head challenge eh. And then, susunod top model. This week din yon hanggang Saturday yan. Kaya abangan natin kung ano ang ipapakita ni Krishnah. And then, after that, magkakaroon na sila ng mga ilang pang activity at ayun na. So, dito na magkakaalaman kasi papasok na sila sa Coronation Night. Hindi ko alam kung may preliminary competition ang Miss World kasi sa totoo lang, hindi ako masyado nanonood ng Miss World. Yes! Kasi nga, di ba, nakakatamad kasi yung show nila, nakakatamad abangan. Ngayon taon lang ako talaga umabang, saka yung kay Megan Young. Tapos the rest, wala, hindi ko na inabangan kasi parang feeling ko talagang ang hirap ng competition nila. Tapos medyo boring kasi nga parang wala tayong nakikitang laro. But abangan natin sa Sa isang linggo kung meron silang preliminary <laughs> competition. Sa mga nanonood dyan, i-comment ninyo kung meron. Anyway, so I'm so excited. Doon naman sila nagtatanong kailan ba ang coronation. Ang coronation ay magaganap sa May 31. So sa May 31, doon natin malalaman. Sabing ganun sa akin, "Mama, sa tingin mo, ano kaya ang mararating ni Krishnah?" Siyempre gusto ko manalo. Sana makuha niya yung second crown. Pero sa nakikita ko naman laro ni Krishnah, maganda yung kanyang strategy game, maganda yung ipinapakita niya talagang laban dito sa Miss World. At naniniwala ako na napansin yun ng organization. So tingnan na lang natin kung ano ang ipapakita niya sa gabi ng Coronation Night. Feeling ko, sa ipinapakita niya kasi yung mga eksena sa wardrobe niya, parang feeling ko sa Coronation Night, prepared na prepared siya para sa kanyang evening gown. And then parang feeling ko mas mag-aayos pa to ng bonggang-bongga. <laughs> So ayun yung nakikita ko ha. Mahirap to kasi nga kung si Catriona Gray nga hindi nga dito nanalo eh. Pero tignan natin si Krishnah. Sabing ganun kung pwede daw bang sumali si Krishnah sa Miss Universe Philippines after kung sakaling hindi siya manalo dito. I think yes. Kakayanin niya ang Miss Universe. At kung hindi niya gusto ang Miss Universe, pwede din siya mag-Miss Grand. So Miss Grand, siguradong magiging corona to. Ayun yung mga sinasabi ko, okay lang naman mag-over the bakod ka or okay lang naman tumalon ka. Basta, alam mo yon yung hindi yung pa-downgrade, dapat pataas yung ganon. Anyway, so good luck kay Krishnah. Sabi ko nga, nararamdaman ko na isa siya sa mga pinakamalakas pagdating sa Asia at parang feeling ko, kakayanin niya talaga maka-top 2 dito sa competition na to. And I hope na sana marating niya yon, di ba? Sabi ko nga kung hindi man title, sana maging Continental Queen man lang para sa Asia. Pero kung hindi man, eh baka ano, corona, <laughs> di ba? So, yun. So, I hope so, di ba? Kasi ganun din naman yung gusto natin lahat eh. Pero syempre, guys, paalala ko lang sa inyo ha, i-manage natin yung ating expectation. Yes, nakikita natin na magaling si Krishnah at nakikita natin na talagang umaariba. Pero syempre, i-manage pa rin natin yung ating expectation. Sa ngayon, nakikita ko talaga, pabulusok talaga si Krishnah sa competition. Yung alam mo yun, yung parang hindi mo na siya maawat, talagang ibinibigay niya yung bawat laro niya, yung bala niya, talagang nilalabas niya. Kaya parang feeling ko, aarangkada talaga to. And I hope talaga Na swertihin si Krishnah dito sa competition na to at maiuwi niya ang second crown para sa ating bansa. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo, aarangkada nga ba to ng bonggang-bongga? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!